Nakakalungkot na balita, mga lodi. Lubog na tayo sa kahirapan dahil sa mga taong sangkot sa anomalyang mga gawain dito sa Pilipinas. Guys, pinangalanan na mga sino, sino, sino ba ang mga nagpapahirap dito sa bansang Pilipinas. Panoorin nyo, guys.
Kumakalat na post online. Ito raw ang kumpletong listahan ng 52 personalidad na umano'y sangkot. Number 1, Ferdinand Marcos Jr. Number 2, Liza Araneta Marcos. Number 3, Sandro Marcos.
50 heads ang nagpapahirap dito sa ating bansang Pilipinas dahil sa mga kurakot na yan. Dami nila, guys.
Sandro Marcos. Number 4, Martin Romualdez. Number 5, Yedda Marie Romualdez. Number 6, Julian Romualdez.
Ang bansang Pilipinas, guys, ay may Luzon, Visayas at Mindanao. Paano kung itong 50 heads na kurakot na ito or mangungurakot na ito ay naikalat sa Luzon, Visayas, Mindanao? Wala na tayong asenso. Lulubog at lulubog tayo sa sobrang kahirapan dahil sa kanila.
Julian Romualdez. Number 7, Zaldy Co. Number 8, Boying Remulla. Number 9, Jonvic Remulla. Number 10, Lucas Bersamin.
May mga pinag-aralan sila. Matatalino, mga tapos sa kanilang mga kurso. Pero ang ginagawa nila dito sa bansang Pilipinas ay ang magnakaw, magkurap para pahirapan ang mga nasa laylayan. Katulad natin, guys. Gusto nila sila lang yung nasa taas at tayong mga nasa baba. Patuloy lang tayong dito sa baba na binabaha ng dahil sa korupsyon.
Lucas Bersamin. Number 11, Claire Castro. Number 12, Risa Hontiveros. Number 13, Tito Sotto. Number 14, Ping Lacson. Number 15, Loren Legarda. 16, Raffy Tulfo. 17, Gerville Luistro. 18, JJ Suarez. 19, Dong Gonzales. 20, Rodge Gutierrez. 21, Jude Acidre. 22, Edwin Gardiola. 23, Benny Abante. 24, Terry Ridon. 25, Ace Barbers.
26. Dan Fernandez. 27. Zia Alonto Adiong. 28. Antonio Trillanes. 29. Percy Cendaña. 30. Paolo Ortega. 31. Rene Co. 32. Antonio Tinio. 33. Sara Ella Go. 34. Leila De Lima. 35. Janette Garin. 36. Stephen John Paduano. 37. Johnny Pimentel. 38. Joel Chua. 39. Alfredo Garbin Jr. 40. Roland Valeriano. 41. Lordan Suan. 42. Romeo Acop. 43. Jefferson Khonghun. 44. Romeo Brawner Jr. 45. Nicolas Torre III. 46. Romel Marbel. 47. Larry Gadon. 48. Arlene Brosas. 49. Raul Manuel. 50. Anton Lagdameo. 51. Manuel Bonoan. 52. Gibo Teodoro.
May nag-iingay, may nangangalampag, may mga nag-post laban sa korupsyon. Suportahan natin yung mga lumalaban sa korupsyon. Hindi nila kaya, guys, kung sila lang ang magkakalampag or mag-iingay. Tulungan natin upang mapagtagumpayan nila or nating mga nasa laylayan na mawala ang korupsyon dito sa Pilipinas. Yun lang, guys. Bye.